Ayan mga master, time check. Alas 12. So, ayan mga master, oh. Sa kapitbahay namin kila nanay. Ayan, oh. Laglag yung mga yero nila. So titignan natin doon sa kapitbahay, oh. Ayan, oh, laglag yung mga bubong. So kila nanay, nadali din. Yung sa labas mga nanay ko. Ayan mga master, oh. Tanggal din, oh. Ilawan pa natin. <clears throat> Ayan, ito yung pumasok yung ano, talaga namang napakalakas ang hangin. Ayan, yung kusina nila. Bakbak din mga master, oh. Kila nanay yan. <clears throat> Talaga naman pumasok lahat ng dumi. Ay, maririnig yung mga master yung kalampag ng ano, ng yero. Talaga naman pag umangat. <clears throat> Tingnan pa natin yan sa kapitbahay. So, ayan mga master, basang-basa talaga rito sa loob ng bahay. Oh. <clears throat> Ilawan din natin yung sa kapitbahay. Ayan. Dito sa ano, okay naman. Mga master, lalabas tayo. Malakas pa yung hangin. So, ito mga master, oh, sa kapitbahay namin. Talaga namang napunit na yero. Kalaglag na. Ayan, oh. Ayan mga master, yung mga yero. Kahiwa-hiwalay na. Sa kapitbahay yan mga master. Kasalukuyan pa bumabayo yung hangin ngayon mga master. <clears throat> Nueva Ecija. Location mga master. Licab, Nueva Ecija. Ayan, oh. Maririnig yun. Ingat po sa ating lahat. Ayan mga master, sa kapitbahay, ubos na yung ano nila. Oh, ayan, oh. Tanggal na yung mga dingding. Ayan, sa kapitbahay. So, ayan. Yero. Saka narinig nyo naman, ayan, oh. Talagang mga nakaserga pa yan mga master. Talagang mga nagkatanggal. Lipat tayo sa ano. Grabe ang kalat na iniwan. <clears throat> Alas 12 pasado. Ayan mga master, talagang ayan, oh, sirang-sira, oh, sa kapitbahay natin. Ayan, oh. Talagang grabe yung lakas ng bagyo na ito mga master. Halos yung bubong ng kanilang terrace. Ayan, talagang nalagas na. Ayan, oh.
Narinig niyo yung lagabog ng yero. Kalakas pa rin ang hangin. Pabalik na yung hangin eh. So sana okay lang ang lahat. Mga alang mga nasaktan. Grabe, wash out talaga mga master. Ha? Ayun nga, August oh. Ha? Oo, yung bodega matibay. Pero umangat lang yung ayun talaga oh. Ay, oo nga. Ay mga master, sana hindi na lumakas. Kanina yung terrace lang nila nadali, ngayon yung ano na. Binabayo na rin yung sa mismong kusina nila. Lipat tayo. Yan, medyo lumabas tayo mga master para makita nyo rin kaganapan. Labas na tayo, nababasa.